Si Enchong Go sa BATIBOT Season 4. Show 1, Scene 1, Take 1! Abangan!
Lemon! Popsicle! To the beach! To the touch! Pagmulat ng mata, langit nakatawa sa batibot. Sa batibot tayo nang magpunta, tuklasin sa batibot ang tuwa, ang saya. Doon sa batibot tayo na, tayo na. Mga
Kuya Wanlu, ano na naman yan, Enchong? Eh, ano nga daw yung aabangan nila? Ah, abangan ninyo ang BATIBOT Season 4. Kailan? Tuwing Sabado. Anong oras? 8:30 ng umaga. Saan? Saan pa kundi sa TV5. BATIBOT Season 4. <laughs> Eh. Eh.